Ah, ayan mga kabongski. Nandito tayo sa bubungan. Tutulungan natin magkabit ng solar panel si Edison. Ayan. Medyo malaki tong solar panel na to. Ikakabit namin ito para pinaghahandaan yung pagdating ni Bagyong Pepito. Para kung sakali mang mag-brown out, may ilaw tayo sa kanya-kanyang bahay. Yan. Medyo umaambon nga ngayon, no? Parang paparating na si Pepito. Kaya pinaghahanda natin. Kaya medyo ko nahirapan kami rito ni Edison kasi malaki tong ano na to, solar panel na to eh. Umaambon-ambon pa. Ayan. Medyo hinihigpitan na ni Edison yung ano, mga tornilyo niya para mahigpitan na natin. At makababa na rin. Medyo basa na kami. Ayan. Ayan. Kung sakali mang mag-brown out, meron tayong ilaw. Ayan. Kaya kailangan mga kabongski, mag-ingat tayo sa mga ganitong bagyo. Ayan. Maulan pa. Kaya ito, pinagtiyagaan namin dalawa na ikabit ito kahit umuulan. Mm. Sa mga wala pang solar dyan, eh bumili na rin kayo. Sakali mang mag-brown out, meron tayong emergency light. Ayan. Naikabit na ni Edison. Tornilyo na lang. Kailangang higpitan. Pinangangambahan din tong Pepito na Pepito na ito eh. Sakali man dumating, nakahanda tayo. Ayan. Kaya maingat din namin ikinakabit ito. Baka mamaya ay malaglag sa baba, sa baba at baka may mahulugan. Kaya medyo maingat namin ikinakabit. Madulas pa tong bubong na to. Muntik pa ako madulas eh. Oh, kaya nag-iingat-ingat din kami.
Dito malilipat yan.
Yan. Medyo naikabit na at iniwan ko muna siya.